Masarap at authentic na pansit batil patong at pansit Cabagan ba ang hanap nyo? Kung ganon, para sa inyo ang video na to. Dahil dito sa dinayo namin kainan ay tinitiyak ko na magugustuhan nyo dahil masarap at abot kaya ang kanilang mga ipinagmamalaking pagkain dito. At ang isa pa sa maganda dito ay lehitimong taga Cagayan at Isabela ang kanilang mga kusinero, at hindi lang yan dahil ang gamit nilang noodles dito ay talaga namang inaangkat pa sa probinsya ng Isabela. Kaya naman kapag natikman nyo ang kanilang mga ipinagmamalaking pansit dito ay tiyak na mapapabalik kayo at tinitiyak kong mabubusog kayo dahil sa dami ng serving at mga toppings na hindi tinipid. At dito nga lang yan sa Cagayan's Best Pancit Batil Patong since 2013 na matatagpuan nyo naman sa number 1640 G. Tuazon Street, Sampaloc, Manila. At open naman sila dito mula 9 a.m. up to 10 p.m. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
Guys, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng G. Tuazon Street, corner Lardizabal, Sampaloc, Manila, at dadayuin natin itong Cagayan's Best Pansit Batil Patong na authentic na nagtitinda dito ng Pansit Batil Patong sa Sampaloc. So titikman natin kung masarap yung mga pansit nila dito. Tara guys, pasukin natin to at tikman natin kung masarap yung mga tinda nila. Hi ma'am, good evening po. Ma'am, ano po ba yung mga ino-offer nyo dito, ma'am?
Ang pansit Cabagan po at saka batil patong po. Yung bestseller namin yung B5 po at saka C4 po.
Ano-ano laman nun, ma'am? Nung ano?
Karangay, beef curry at saka Shanghai po.
Tag magkakano naman yun, ma'am?
239 po yung B5 po. Tapos yung C4 po is 199 po.
Sige ma'am, pa-order ako parehas nung bestseller ninyo, ma'am.
Sige po, sir.
Tapos ma'am, saan ba located tong Pansit Cabagan, ma'am? Saan ba located to, ma'am?
Location po sa D. Tuazon Street, sa Sampaloc, Manila. Malapit sa Disney Pata po. Sa 1630 Street, Tuazon Street, Sampaloc, Manila po.
Anong oras po kayo nag-open dito, ma'am?
Opening namin is 9 a.m. to 9 p.m. po ng gabi po. Ito na po yung order niyo po.
Thank you, ma'am. So yun guys, titikman na natin itong in-order natin dito sa Cagayan's Best Pansit Batil Patong at Pansit Cabagan. So umorder tayo dito guys yung kanilang B5 na worth 239 pesos. Ayan, tingnan nyo naman. Ang daming laman. Meron siyang lechong kawali, tapos meron sila yung longganisa ng Cagayan, tapos meron din siyang lumpiang Shanghai.
Tapos may cara beef, saka pork liver. Worth 239. Tingin ko good for 2 person or tatlo, kaya to. Ang dami. Tapos umorder din tayo ng kanilang pansit Cabagan, 199 pesos. Yan. Magandahan dito mga bossing, legit na authentic yung mga noodles na ginagamit dahil magkaiba yung gamit nila sa pansit batil patong at pansit Cabagan. 199 lang. Makakatikim na kayo dito sa balik-balik ng authentic na pansit Cabagan. Init na ito. Dami, sarap. So dito guys sa Sampaloc, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng malayong lugar dahil dito sa balik-balik, makakatikim na kayo ng authentic. Pati yung mga cook nila dito talagang galing pa ng Isabela at Cagayan. So yung mga boss, next natin tikman yung kanilang ipinagmamalaking pansit batil patong. Natin kung masarap din yung kanilang pansit batil patong dito. Kakaiba nito sa literal na pansit ng mga Tagalog. Dito nilalagyan ng suka. Ayan din. Kaya legit. Ayan, tikman na natin. Sarap, grabe.
Mga taga Sampaloc, punta kayo sa Balik-Balik Crossing Street, Sampaloc, Manila, sa Cagayan Best. Tara na! Tara na!